Ayan, ganyan na po siya kalaki. Sobrang laki ng mga bunga. <clears throat> Bango, may butter talaga. Mga ka-viewers, welcome back po sa aming channel.
Morning.
Ayan po, oh, yung mga boses po namin hindi maganda. Kasi may mga trangkaso po kami. Hinawaan po kami ni Dadong. So, dahil may trangkaso po kami, kailangan namin ng magluto ng may sabaw. Kasi di ba, pag may sakit ka, masarap yung humihigop ka ng mainit. Tapos, syempre, kahit paano may gulay. Lagyan natin mais kahit dalawa lang. Mukhang maayos pa naman, no? May umuubo din dun, no? Bili tayo ng ano, repolyo. Magaan lang yan, eh. So, parehas lang na sila, no? Parehas lang sila 2 per pound. Kahit maliliit lang. Balot natin sa plastic kasi maraming ano to yung natatanggal. Ayan, kaka-refill lang ng gulay. Nag-iisa?
Hindi pa sa iyo. Okay.
Ganyan klase ng kalabasa namin na nandun sa garden namin.
Tapos pa, kailangan magulang din, matanda din para hindi mabulok.
Kasi ngayon, yung bunga niya, parang ganito na, no? <laughs> Parang ganito na, oh, liit. So, dapat, kahit man lang ganyan, or kahit na medyo maliit dyan, okay na yun.
Malaki na rin.
Ano gusto mo?
Ito.
Cinnamon raisin.
Ikaw kung gusto mo.
Merong maple French toast pa, oh. Ito na lang. Cinnamon raisin kasi ito lagi yung order ko eh. So mag-toast na lang tayo sa bahay. Ito naman ah, meron naman na. Sabi mo na.
Hindi, iba yung ganitong binibili namin.
Ah, okay.
Yung
Ay, ito pa. Snyder's pa, oh. Kaso lang, jalapeno siya. Pa?
Pa ito naka-sale, oh. Cheddar. Savory, honey, and garlic.
Kahapon lang.
Ay, sa bagay. Yan pala ulam natin kagahapon.
Ham and egg tayo. Ano ngayon? Breakfast.
Ilongganisa sila dito. $5 yan, oh. Ito pa, oh. Masarap to, oh. Ano natin? Lagyan natin ng dry na kamyas. Ayaw mo mapilay? <laughs> Maliliit lang. Meron din silang tinapa. Meron sila dito, meaty juicy hotdog. Pero ano siya, Viva. Ito, oh. Wala naman yung price. Pero iba ata lasa niyan eh. Masarap yung hotdog sa, ano, sa Seafood City yung, ano pangalan niya pa? Pamana, no? Yun yung parang lasang, ano siya, lasang tender juicy sa atin.
Walang ano?
Hmm?
Corn cubes?
Nanap mo? Meron tayo dun.
Ah, meron.
May binili sila.
Ito.
Aray. Meron pala silang langka dito. Ayan, nakuha tayo dalawa. Masarap to igataan.
Gata may munggo.
Ayan na. Gata. Pwede na yan. Tara na. Kawawa yung mga orchids nila, oh. Pasira na.
27.
50% off.
50% off.
Patsugi na eh.
Ano na yan? 18 siya, 15% off, 9 na lang.
Self-checkout.
Welcome. Please scan your first item.
Meron ba to? Unahin mo yung sibuyas.
Please wait for assistance.
Oh.
Okay na yun. Sa Pinas ba, may self-checkout din?
Meron yun.
Kasi may nabasa akong nakaraan, parang wala atang self-checkout sa atin. Ayan no, cabbage flat.
Ito.
No, first.
Place item on scale. Please place item in the bagging area. Please select from popular items or look up item alphabetically.
Corn.
Ito yan.
Ayan.
Quantity needed.
Mabilis kasi ito makasagap ng ano, ng virus dun sa kanila kasi ang area daw ng trabaho nila is mainit. So, may time, maalikabok pati.
Init, maalikabok.
So, pagka gano'n na,
Tapos, sa loob ng trailer, may time na mayroong trailer na malamig. Tapos mainit ang sa labas.
labas.
Alam mo yung tatrabaho ka, nagbabalot ka ng mga paleta. Tapos mainit. Tapos pag load mo ng trailer, malamig naman.
Malamig naman.
Siyempre, naka-t-shirt ka lang, hindi ka naman pwede nakapapalit-palit ka pa ng.
Tsaka isa pa yan pa yung panahon din dito kasi, no?
Kaya nga.
Panahon din talaga ng flu ngayon eh. Kaya siya, mabilis talaga siya makasagap dahil may allergy po siya. So, gagas muna si Dadong. I-check ka ba?
Hindi ko alam kung meron na check dito.
<laughs> I-check siya. Malay mo naman tayo na yung sunod na milyonaryo sa Lotto Max. Diba? Kasi nung nakaraan pa may ano, teenager na nanalo. Ang galing, ilang milyon yun.
22,
<clears throat> Eh, paminsan-minsan po nagtataya din naman kami ng lotto dito. Baka sakali lang, diba? Malay mo, ito na yung ano namin.
19, 17.
Malay mo, ito na yung magiging ticket natin para sa ano no?
Okay.
<laughs> Pauwi. <laughs> Ticket namin pauwi.
Who knows?
Oh, who knows? Meron na tayong pamasahe pa uwi dahil sa loto, no? Good luck!
Wala talaga tayong pera kasi yan ang inaasahan natin.
<laughs> O bakit? Kahit yung mga mayayaman, umaasa din naman sa loto, ah. Diba? Good luck! So kanina, makulimlim po yung paligid, pero ngayon, yung araw, lumabas na din. Pero may part na parang smoky siya pa, no? Baka yung sunog yun sa Manitoba, eh, no?
Ba, baka naman.
Yung doon banda. Doon ba banda yung, ano, Manitoba? <clears throat> May wildfire pa rin kasi.
Ano ito eh.
So, ang oras natin is 9 o'clock lang. So, hindi ganun ka-traffic dahil walang pasok mga bata. Ganyan lang oh, yung traffic ngayon dito sa amin, ganitong oras. Pag may pasok lang din talaga, pag may klase, no? Medyo madaming sasakyan, no?
Lalo na pag umaga.
Rush hour.
Mga 8.
8 onwards.
Kasi sabay pasukan din ng mga workers.
Yung pasok din ng mga workers, oo. Pero pag gantong bakasyon, napakaganda ng daan natin. Hindi ganun kadami yung dumadaan.
Yung tao ngayon nasa bakasyonan, nasa camping site.
Ay, oo nga. So, ayan na po yung mga ka-viewers. Ito na po yung ating nilaga. Ayan. Pinakuluan ko na siya dun sa pressure cooker. So, ngayon, gulay na lang yung ilalagay ko. Meron tayong repolyo tsaka, ayan, may bok choy. Yung mais kasi dito, mabilis lang naman tumaluto eh. 10 minutes lang. Pwede na natin to i-add. Ayan, ang daming gulay. Kasi mamaya pag lumambot yan, kakaunti na yan tingnan.
Ang tawag dito, nilagang buto-buto na may kaunting gulay. Baliktad din, no? Kasi tingnan mo naman, puro, puro gulay. Takpan natin para mabilis lumambot yung gulay. So, ayan na, oh, luto na. Sarap, oh. Ayan, ang lambot ng buto-buto. Pwede na tayo kumain mga ka-viewers. Ay, ang galing. Dami ng bulaklak yung beans, oh. Pag may, ay, ito na nga pa. Meron na siyang bunga. Hindi na tayo bibili pang lagay sa nilaga. Mabilis lang pala lumaki yung mga pechay, ano? Kailangan niyo bumili ng beef. Kasi meron na kayong pang sahog sa nilaga. Ang kalabasa talaga yung panalo, oh. Ayan. Ganyan na po siya kalaki. Lalo siyang lumaki pa nung umulan. Ayan, oh. Gapalad na. Ayan. May humahatching din po doon. Mga hinawaan ni Dadong. Ay, ito parang machuchugi ito kasi naninilaw eh. Paumulan lang pa ng 2 araw pa. Parang biglang lumaki yung kalabasa. Pero ito pa oh. Sabi ko nga oh. Naninilaw tas ito.
Oh. Eh, puro ulan eh.
Kaya nga. Pero kota na tayo dyan kay 3 lang.
Isang palad lang.
No? 15 na yan eh, no? Hindi lang. Pagka yung nabuo siya.
$12. $12 isa.
<laughs> Ay, hindi yun. Mukhang mabubuo yung isa, oh. Pang-apat.
Oo. Ito yung pechay, oh.
Nakakatuwa.
Nakakatuwa. Diba?
Yung pechay niyang ganyan, oh. Siningit niya dyan sa tabi ng yung sili to, no?
Mm.
Yung sili niya, pinahirapan niya. Ayan, oh. Andyan yung pechay. Kakatuwa yung pechay, no?
Mm. Hindi na makita si Mike ng pechay na may ano, giniling.
Giniling. Masarap din to sa giniling na beef, eh.
Oo, giniling lang ayos.
Yung mga ano mo doon, lumaki na eh. Pwede na i-harvest. Huwag mo na ilipat. Palaki mo doon.
So, ayan na po yung mga iba naming tanim. Ayan, simula tayo dito sa okra. Yung okra namin, ayan, may mga, ayan, bulaklak pa to eh.
Bukas.
Tapos humabol na rin yung mga sili.
Ano, sa ano, sa Home Depot may mga
Ayan oh, marami na siyang bulaklak. Yung talong, nagkakaroon na rin ng bulaklak. Ayan. Sobrang taba kasi ng dahon niya eh. Parang puro dahon eh, no? Yung talong pa. Tapos yung mga hinabol niyang cherry tomatoes dito, oh. Yan, hinahayaan lang namin na ma-mix dyan sa damo-damo. Sabay silang tumataba eh, no? Yung kamatis, ayaw din magpatalo. Ang dami. Ayan, no, biglang laki ng mga bunga. <clears throat> Parang hindi pa masyado mapapansin kasi wala pa siyang kulay eh. Lahat green pa. Pag nahinog to, mas maganda tingnan. Andun sa loob, madami. May bunga na rin yung okra pala dito pa, no? Kasi nawala na yung bulaklak niya. Ayan, pumalit yung mga bunga na. Ayun, dito pala meron na rin. Sana matuloy itong bunga niya, oh. Ilan yung bunga ng kalabasa dito? Isa, dalawa. Ayan, pangatlo. Ang dami na rin bunga. Ayan yung beans. May bulaklak na rin yung beans dyan. Ito sitaw. Meron siyang part na parang nalalanta. Ayan, oh.
So, ito pong, ayan, yung mga lupa na yan, nilagyan ng seeds para pumantay siya sa ibang mga damo. Seed siya ng damo. Ang cute. Dito naman. <laughs> So, ayan po yung mga eggplants namin. May isang kamatis, oh, cherry tomatoes yan. Marami na rin bunga. Ayan yung talong, lumaki na rin siya, oh. At yung kamatis. Ayan, ang daming bunga. Kamatis din yan. Tapos ito po yung upo namin, nilipat namin dito sa baba ng apple. Ayan, gumagapang pa lang siya. Wala pa siyang bulaklak. Ayan, mga bell pepper, oh. Kaso parang hindi ganun kaganda yung, ewan ko, parang naninilaw kasi. Maaraw naman dyan. Ito ang okra, madami na din bunga, oh.
Ganda yung bulak.
Malapit na tayo magpinakbet. Gamit yung mga gulay mo dito. Ampalaya. Yung ampalaya pala. Ay, nawala na yung bulaklak. Ay, meron. Yan, may bulaklak. Kaso lang kapiranggot, hindi ko alam kung matutuloy ba to. Yan, oh. Liliit.
Bunga na yung bell.
Meron na? Ay, may bunga na yung bell pepper namin. Ayan, oh. Nakakatuwa. Malalaki pa man din yan pa, no?
Tanggalin mo na yung ano to. Yung pipino.
Alin? May panggupit ka? Kuha ka pa. So, meron po kaming another pipino. Nung nakaraan na gupit na namin dito yung isa. Masarap siya. Tsaka sakto lang yung ano niya. Yung laki niya, tsaka yung mga, ano, yung mga buto niya, no? Dapat hindi patagalin, no? Para hindi matigas yung buto. Oh, ito may ano na rin pa, oh, bulaklak na rin yung eggplant.
Meron na.
Meron na rin, oh.
Lalaki yung eggplant yun.
Mukha nga.
Ano?
May mga kasunod pa naman tong pipino. Pero hindi siya ganun kadami gaya ng dati na yung maliliit, no? Ayan, oh. Malambot. Ayan, para siyang croissant. So, lalagyan natin siya ng egg wash bago natin siya i-bake. Ayan. Ang egg wash natin, meron siyang isang egg at may kaunting milk. Ayan, brush lang natin. So, ito na po yung ating butter roll. Ayan, oh. Bango, may butter talaga. Up. Diyan muna. So, i-brush pa din natin siya ng butter para maging shiny yung taas. Naantay to ni Denise para matikman daw niya. Ang lambot kasi ng dough eh. Ayan oh. Umalsa siya ng husto. Ayan. Beng, ito na yung butter roll. Kasi lang medyo mainit pa. <laughs> Gusto mo i-try na ba? Baka hindi mo ma-enjoy. Baka ano, mapasok ka te. Matry nga. Oh.
Gamitin ko yung ano, butter knife tsaka fork.
Majinit. Wow. So, ganyan po yung pagkaluto niya.
Which way?
Try mo. Oh, lambot ah.
Lambot.
Panay butter eh. Ah. <laughs> Mainit. Hindi siya makasalita. Mainit.